Hello guys! Good morning! Welcome to my channel. For today's video, let's talk about the main duties and responsibilities or job ng isang domestic helper dito sa Hong Kong. Okay, so kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please don't forget to like and subscribe para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko, okay? So, dahil day off ko today, eto na naman tayo guys, mag-vlog na naman tayo ng kung ano-anong mahalagang information na pwede kong ma-share sa inyo based on my experience lamang ito guys, okay? So, bilang isang domestic helper, pag sinabing domestic helper, ibig sabihin, mga gawaing bahay yung ating gagawin or tatrabahuhin. So, meron ako ditong ginawang listahan guys kung ano yung mga main duties or job ng isang domestic helper dito sa Hong Kong. Okay? So, umpisahan na po natin. Then, ang unang nilagay ko dito is child care. So, bilang isang DH or kasambahay dito sa abroad, so ang main duty natin ay yung ating mga alagang bata or kung meron tayong alagang matanda. So, depende kasi yan guys kung saan ka mapupunta, kung ikaw ay merong child care or elderly care. So, depende yan sa employer na kukuha sa'yo. Sa child care muna tayo guys. So, ano yung ginagawa kapag merong child care? Ako as my newborn, ang ginagawa pag newborn guys is feeding pa lang siya ng milk, then feeding, bathing, then pagpatak niya ng mga 6 months, mag-start ka na magluto ng mga lugaw, mga porridge, mga congee, ganyan. Then, bathing. So, yan pa lang yung ginagawa nyo kapag mga baby pa lang yung alaga. Okay? So, kapag baby, hindi pa masyadong matrabaho kasi lagi pa siyang tulog. Okay? Pero kung yung child care nyo is pumupunta na sa school, syempre, ang kailangan nyong gawin is ihatid siya sa school, sunduin. Depende na lang kung meron siyang school bus. Kasi yung iba dito, meron mga school bus. So, sa baba na lang ng building. So, yung iba naman, hatid sundo. Kapag hatid sundo, guys, maganda yon kasi nakapag-rest ka while waiting kay alaga. So, pwede mo pang matawagan ng iyong family. So, karamihan, ganun yung mga ginagawa nila. So, kaya lang, pagbalik nila ng bahay, sandamakmak daw yung trabaho na ginagawa nila. Kasi imbes na yung waiting nila sa school, babalik na sa bahay nila para magtrabaho. So, yung iba, nandun lang naghihintay, okay?
So, next, ano pa? Yung iba naman, merong mga animal care, like mga dog lovers, mga cat. So, depende nga yan sa employer na mapupuntahan mo, okay? So, next natin is cooking. Pagdating sa cooking, at magluluto tayo ng, karamihan naman dito kapag breakfast is bread lang. Kasi yung employer ko, hindi na sila kumakain sa bahay. So, nagbo-boil lang ako ng egg, yun na yung baon nila pangpunta ng opisina. Pero kung ikaw ay merong alagang bata na kumakain na, for example, going to school, kailangan mo siyang i-prepare ng breakfast niya. So, depende sa employer mo kung ano yung ipapa-prepare sa yung pagkain. Okay? Then, pang lunch, dito pag lunch, guys, is marami kang niluluto. So, dito kasi hindi lang isang ulam yung kailangan mong lutuin. Hindi gaya sa atin sa Pilipinas na isang ulam lang ay sapat na. Pagdating mo dito sa Hong Kong, guys, napakarami mong dishes na kailangan i-prepare and lagi silang may pa-vegetable. And then pagdating sa dinner, ganon, luto ka na naman sa dinner. Depende sa employer mo kung ano yung ipapaluto sa'yo. Basta, pag nagluluto dito guys, napakarami mong kailangan lutuin. For example, apat na ulam, ganyan. Iba-iba. Lalo na kami kapag Sunday, ang dami naming ulam. Para kaming piyesta, ang dami kong niluluto niyan. Mga apat na dishes. Okay, so main duty natin is cooking. Kaya kailangan kung pupunta kayo dito sa Hong Kong is marunong kayo talaga magluto. Baka mamaya hindi kayo marunong magluto. Isa pa yon sa maging cause ng termination nyo, okay? So, kailangan mag-aral muna magluto bago pumunta dito sa Hong Kong. Okay, next is washing. Ano ba yung kasama sa washing? Siyempre, washing ng clothes. Ako kasi kay baby, hand wash yung aking paglalaba. Then, sa kanila at sa amin, washing. Pinapagamit naman nila ako ng washing machine, pero yung iba nating kababayan, guys, meron akong friend, hindi siya pinapagamit ng washing, talagang hand wash yung kanyang damit. Buti na lang ako kahit papano is nakakagamit ako ng washing machine. So, iba-iba nga yung mga attitude ng mga employer natin dito sa Hong Kong. So, yung iba maselan, ayaw magpagamit ng washing, pero yung iba is okay naman, like my employer. Okay, next is main duty, marketing. Pero ako guys, never akong naka-experience ng marketing. So, 7 months na ako dito sa Hong Kong, never pa ako nilang inutusang magpalengke ng mga kailangan na panluto. So, dito kasi yung employer ko, yung babae yung laging namimili. After niya ng work, bumibili na siya ng mga gulay, ng mga pork, ganon. Yun na yung Siya na yung namamalengke after work. So, kagandahan kasi talagang nasa loob lang ako ng bahay. Then, bantay lang ako kay baby, then gawaing bahay. Marketing is hindi ko siya ginagawa, yung pamamalengke. Compare sa iba na talaga namang nagma-market sila. Pero maganda dito mag-market, guys. Parang ang ganda rin ng kanilang palengke. Then, napakamura ng mga gulay. So, masarap mamili. Kasi nakakadaan ako ng palengke kapag napunta kami ng playgroup ni baby. Kasi pag may alaga kayong baby, kailangan nyo mag-playgroup. Okay, next is ironing, yung pagpaplantsa. Never ako nagpaplantsa, guys. Napakaswerte talaga ng inyong konyang. Never na nagplantsa dito sa <laughs> aking mga employer kasi hindi sila gumagamit ng mga kailangan iplantsa damit, then hindi rin sila maselan sa kanilang mga sinusuot. Okay? Kahit sa paglalaba ko, guys, hindi sila maselan. Kahit may konting dumi-dumi, okay lang yan sa kanila. Kasi hindi lahat nalilinis ng washing machine. Okay? So, pagpaplantsa, isa pa yan sa main duty natin bilang isang domestic helper. Okay, yung iba, pag merong mga car, oh, kailangan yung mag-car wash, guys. So, kung ang inyong mga employer is yayamanin, meron silang mga sasakyan, syempre, bilang isang DH, obligasyon natin na kasama sa ating trabaho na mag-car wash. Itong employer ko walang car, kaya no car wash tayo, guys. Pero dun sa iba na talagang yayamanin yung kanilang mga employer, meron silang car wash. So, ilan sa mga friend ko, nagka-car wash sila. Minsan kailangan pa daw nilang gumamit ng upuan kasi hindi nila abot. Okay, next is cleaning. Siyempre, kasama sa pagiging DH natin yung pagki-cleaning. Ano ba yung mga dapat i-cleaning? Siyempre, cleaning tayo ng toilet. Yung toilet dito, guys, is malinis naman. Hindi naman siya dumihin. Ako, nami-maintain ko yung linis ng aming CR kasi ayaw ko din ng madumi yung CR. Kasama pa sa cleaning, cleaning yung living room. O, di ba? Yung living room. Pero yung aking bedroom cleaning, guys, is mga bihira. Siguro mga every 3 months. So, depende sa employer ko kung palilinisin nila ako ng kanilang bedroom. Kasi hindi pa, bihira ako pumasok sa kanilang kwarto kapag maglilinis lang. Kasi at the beginning, yun yung sabi nila na huwag papasok sa kwarto nila na walang permission. So, kaya pumapasok lang ako doon kapag gusto nilang magpalinis. So, everyday hindi ako naglilinis ng bedroom compare sa ibang mga DH na halos araw-araw kailangan nilang maglinis ng kwarto ng kanilang employer. Then, ano pa ba sa cleaning, guys?
Ano pa yung mga nililinis natin? Yung mga window cleaning. So, kung nakikita nyo yung mga building sa likod ko guys. So, ganyan katataas yung mga building dito sa Hong Kong. Kaya, mag-iingat po tayo sa paglilinis ng yung mga salamin. Kasi mga salamin lang yung humaharang sa mga ganitong buildings na nasa likod ko. Kaya ako, ang nililinis ko lang na salamin is yung sa may balcony, yung sa may pinto lang, then sa labas ng balcony, then never kong nilalabas yung aking katawan kapag naglilinis. Kahit sa kwarto nila guys, palinisin nila ako, never kong tinatouch yung salamin na harang na yan. Okay? So mag-ingat tayo sa paglilinis ng bintana dahil kung makikita nyo, napakatataas ng mga buildings na nasa likod ko. Okay? So, ano pa ba guys? Wala na akong nakalagay dito. So, pagdating naman guys sa mga bata, so kailangan yung sila yung priority nyo na alagaan kapag gising sila. Then kapag tulog sila, saka nyo gawin tong mga bagay na tong nabanggit ko. Okay? So, thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo guys at nalaman nyo yung mga main duty ng isang domestic helper dito sa Hong Kong. So, hindi siya madali guys. Nasa sa inyo kung papaano nyo i-time management yung mga trabaho nyo dito sa Hong Kong. Pero ako ngayon guys, namamanage ko na yung time ko at hindi ko na hinahagard yung sarili ko sa mga trabaho dahil walang katapusan yung trabaho ng isang domestic helper. Okay? So, kailangan nyo ng lakas at tibay ng loob. Kailangan kayo ay fit to work kapag planning nyo mag-apply dito sa Hong Kong. Okay? So, puyatan, pagod, halos no rest time for the whole day. Makahiga ka lang, makapikit ka lang ng mata mo kapag end na ng iyong work. Okay? So, kailangan physically fit kayo and emotionally fit bilang isang OFW. Okay? So, thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo sa video na nai-upload ko. Bye-bye!